Hello mga beshi, for today's video maglilibot nga po kami. Sinusulit ko na nga gumala dahil malapit na nga magpasukan. Dahil kapag nagpasukan na, busy na nga po ulit ako sa school. Sa mga followers ko nga po sa Facebook, dito na nga po muna kayo manood sa YouTube ko. Habang hindi pa nga po okay yung page ko. Di nga po namin alam kung ilan nga po days or month maaayos, mga beshi. Kaya kung napansin nyo nga, hindi na nga ma-search yung Facebook ko, mga beshi. Nakakalungkot nga lang dahil malapit na nga tayo mag 400K followers sa page ko. Sana nga po bago po mag 400K followers na ayos na nga po, mga beshi. Sana po suportahan nyo din po ako dito sa YouTube channel ko. May bibilhin nga yung tita ni Mama dito sa SM kaya nga sumabay na kami. Bibili na nga din ako ng pambaon ko para sa isang linggo. Di nga ako mahilig sa mga inumin kaya isang pack na Dutch Milk nga lang yung kinuha ko. Baka si Athena nga lang din yung uminom nito. Mas malakas nga ako sa tubig. Dati nga po kapag nag-grocery kami, tumitingin pa nga po ako sa presyo. Pero ngayon, thank you Lord na nga lang po talaga. Hindi ko na nga iniisip kung kasya ba yung budget namin dito. Di na nga din po ako nagtutuos ngayon, mga beshi. Maraming salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta sa akin. Madalang nga lang po talaga ako pagbaunan ni Mama ng pera, tinapay nga lang po yung pinapabaon niya sa akin. Bumili nga kami ng fresh fruit na naka-slice na. Kakainin nga namin to sa bahay mamaya pagka-uwi. Sa amin nga ni Ate ni watermelon, kay Mama nga'y melon. Wala na nga kami ibang bibilhin kaya naman pumunta na nga kami sa counter. Ready na nga yung mga baon ko sa school at mga gamit. Ako na nga lang po hindi ready, mga beshi, charot. Kami na nga lang po pala hinihintay ng mga kasama namin. Bago nga kami umuwi, naglaro nga muna kami dito ni Mama sa may claw machine. Ang cute nga ng panda na to, sana nga makakuha ko, mga beshi. Di ko nga makuha yung panda kaya lumipat nga si Mama dito. Naka 150 pesos nga kami bago namin nakuha to. Nagpapabili nga si Athena ng teddy bear, buti nga nakakuha si Mama. Kaya naman pumunta na nga kami kagad kay Athena para ibigay ito. Tuwang-tuwa nga siya, mga beshi. Binalikan nga namin dito yung pink teddy bear. Dahil gusto nga din to ni Athena nung pumunta kami dito nung isang araw. Naka 150 nga din po kami dito bago namin to nakuha. Swertihan nga lang din po talaga, mga beshi.
Sana all.
Uuwi na nga daw po kami kaya pinapalit ko na nga po yung mga nakuha kong ticket. Bumili na nga ako ng fries para may pagkain nga kami mamaya ni Athena sa daan. Pagka-uwi nga namin sa bahay, inayos ko na nga agad yung mga baon ko.
Na-scam tayo?
Wala. Meron yan. Oh.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!